Bago tayo mag-blind items, Marites, make sure to like, share, and subscribe to M U Entertainment's YouTube channel. Walang freeloader. At kung blind items hanap mo, pwes talasan ng isipan at pagganahan pagiging Marites dahil andito na ang segment na inyong kinuhumalingan at pilit na hinuhula ng The
Yes. The Who!
The Who.
Who!
Unang hashtag, kwentuhang
Mm.
Lasing.
Kwentuhang
lasing.
Lasi lasing.
lasing. O, eto na. Maniwala kayo sa hindi.
Hindi.
Nagka <laughs> sa isang umpukan na pag-usapan ito, bida dyan, tatlong mga male actor, male na nga actors, ano, mga, mga male celebrities.
Oh. <laughs> Mm. Mm.
Pero sa kanilang tatlo, ah, wala.
Walang akla dyan, ha? Oo.
Yung isa doon, yung, yung hindi naman, hindi ko na paano yung ano, kasi, <laughs> kasi iba to.
Wala yung naglalabas sa batis, ha? Ah.
Kasi yung isa doon, hindi na active, pero naging produkto siya ng bahay ni Kuya.
Ah.
Oh, talagang gano'n ang indiretso. Tapos dalawa doon, yung, yung, yung A and B, si A, sobrang naging sikat. Talagang pinag-uusapan. Tapos talagang ang dami niyang projects, kaliwat kanan, nalilink din siya sa kung kani-kanino. Pero hindi ko alam kung paborito siya ni Dean Jun, yun yun. Yung pangalawang aktor doon, galing naman sa, uh, okay din naman, na reality search, tapos uh, nagpupolitika. Oh, di ba? Pero hindi siya kasing sikat nitong A. So ngayon, ang tsikahan, di umano pala, sa isang pagkakataon, minsan sa buhay nila mga magbabarkada, na pag wala silang masyado pinagkakaabalahan, ay sinubukan nilang testingin ang bawat isa, ang pagkalalaki ng bawat isa. Kaya nung nalasing daw sa isang inuman, isang party, yun.
Diyos ko, dumi-dumi nila.
Paano tinest?
Mm.
Ano
Tinesting ang
Inano,
tinet
kala- pagkalalaki.
ini-injection?
Oo, nagkanya-kanyang injection.
Ha?
Ah.
Anong injection?
Ano yung in-inject nila yung isa't isa?
Ang pagkalalaki.
Oo.
Oh, read between the lines. You know, so,
Ano
Ha?
nagti- nagtikiman sila.
Paano?
Ah.
Oo.
Ah, ganun level?
Yeah, silang tatlo ha.
Pwede ba magpakitaan lang? Ba't kailangan magtikiman pa?
Hindi nga lang nagpakitaan, eh. Kaya nga kwentuhang lasing na siya eh.
Ah.
Di ba ganyan kasi nga, oo, mga lasing na sila nung nag,
So you mean mga lasing na sila nung nag-anuhan sila na gano'n? So kailangan ba dun ba mapo-prove ang pagkalalaki?
nag, nagbigayan na sila, ganyan-ganyan. Kaya, yeah, sabi nung
So, tinikman nila ang isa't isa?
Du dun na-prove na lalaki sila nung nagtikiman sila?
aking, ay, malay ko sa kanila kung gusto nilang i-prove na gano'n. But anyway, nakakaloka lang kasi, syempre nung umalagwa na yung mga career nila individual, maliban dun sa isa na galing sa bahay ni Kuya na naiwanan kasi nag-ibang, nag-ibang, nag-ibang career path.
Ba
Itong dalawa, talagang ano, lalo na yung isa na talaga namang wow, kaliwat kanan, talagang sumikat talaga ng husto, lalo sa mga panahon na to. Nangyari daw ito mga ano na eh, mga sabihin natin, mga isang dekada, mga isang dekada pa lang naman, ten years ago, na nagaganunan sila.
twelve years ago? Ah, isang dekada na.
Nagaganunan daw sila. Pero yung isa, ang clue doon sa A na aktor, sikat na sikat pa rin siya. At, at la, madalas Paborito siya ni Dean Jun dito. Yung pangalawang aktor ni Dean Jun.
Paborito nino?
Diyos ko.
Yung pangalawang aktor, yung pa,
Taga-Ongpin yan.
Ah, oo nga, tingin ko rin.
yung pangalawang aktor, uh, galing sa, uh, uh, hindi ko alam kung ano.
No!
Yung una, yung A hindi na hindi yan pumasok sa P B B,
Ay, hindi.
Pumasok siya
noon, oo.
Pumasok.
sandali.
Pumasok siya guest lang, okey.
Oo.
Oo, magandang clue yun.
<laughs>
Gets ko din.
Yung pangalawa, hindi siya pumasok ng P B B. Galing din siya sa isang reality search. Pero naging leading man din, hunk-hunk din. Tapos, alam ko politiko na siya ngayon. Ag uh, uma-acting pa rin, pero hindi na ganun ka-active.
Ang alay-alay daw ng blind
Kulit ah!
Mm-mm.
item mo.
Ah, hindi, hindi siya
Diba? At may kinalaman yung pamilya.
Wait lang, pulitiko na siya ngayon from the
Oo.
South?
South?
Dito sa Manila lang.
Ah, sa Manila lang.
Oo.
Ah.
At may kinalaman yung pamilya niya doon sa uh, binali, isa sa mga items natin kanina na may kinalaman sa mga boxing-boxing. Yun lang ang aking sasabihin. Tama na dahil gusto kong batiin sila ni Chulenko Michelle, Marietta Green, <laughs> Lolita Dios Kasuya, Ate Josie Johnson, Doctor J, uh, uh, Jess uh, Solis ng uh, Gorgeous Smile, o di ba? Faces and Curves, Doctor Sheila and Doctor Uh, Jesus Recasata, si Ideal Vision. Ayun, maraming salamat. Simas Philippines, M. Well, Madam Sheikha Balrevilla, and yeah, uh, sa mga taga-Tondo, yung mga, mga ano, last night na po ngayon ni Piwi, uh, meron kaming prepare na maliit na parang, ano ba tawag doon, show, concert, kanta-kantahan.
Ah, si ano.
Uh, darating dyan, nag-confirm mamaya sina, sina Renz Verano, sina Rani Raimundo, sina Ima Castro, at marami pa pong iba. Yun lang.
Ba't siya nakaburol?
Sa Tondo, sa Lorenzo's, ano, Lorenzo's Funeral Homes in Tondo. Yun po. Maraming thank you.
Next hashtag. Tsugi na
Tsugi na lang.
Tsugi na lang, okey.
lang.
Oh, 'di ko na hahabaan 'to basta Hindi, tsugi na lang, okey, hindi tsugian.
Tsugi na lang, hindi tsugihan. <laughs>
Um, tungkol ito sa isang female host na nagpapataas ng presyo, nagpapataas ng talent fee, 'yan.
Hmm.
Hmm.
So, nagsabi 'tong si female host, siguro sa female host sa kanyang management na, ah, "Ano, ilang taon na rin naman 'tong show, oh, ilang taon na rin naman akong host dito. Baka puwede namang ano, ah, kailangan ng increase.
Increase. Adi.
Gusto ko mag-increase," ganyan. Baka pipirma ng kontrata uli for the
Oo.
Oh, renewal.
renewal siguro nung show na ganyan.
Hmm.
Ah, 'di muna daw siya pipirma, ah, kasi ang gusto niya nagde-demand nga siya na increase ng T F. Although kasi ang alam ko itong T F naman ni female host malaki naman na from to begin with.
Hmm.
So, parang sa request niya hindi yata positibong naaprubahan ng management. So, hindi naaprubahan.
Hmm.
Siyempre.
Oh, so itong si host, si female host, ah, siguro baka nag-iinarte o baka nag-a-attitude, oo.
Nag-a-attitude, oh.
So, ang desisyon daw ngayon ng management ay hindi nila in-increase'an, eh, kung ganyan ka at kung mag, ah, atti attitude ka, ah, tsugiin na lang.
Pagpapatuloy mo pa rin.
So, ang nangyay mangyayari tuloy ngayon, instead
Ah.
Hanging.
na meron kang, ah
Oo, proyekto o
Ring
regular income, 'di ba?
pagkakakitaan. Hmm.
Oh, Kasi ano 'to, eh, noontime show ito, isang
Ay.
Ah.
oh, isang show 'yan, isang clue 'yan, ah.
Ay.
Kumbaga halos ano yun, every oo, tsaka me merong malaki-laki din 'yan dahil
Everyday ka mapapanood. Mm.
Oo, kasi everyday.
Mm.
daily, oo.
Mm.
Eh, malo-lost pa, mawawala.
So, sure na na malo-lost in space?
Sa ngayon, nakikita ko pa rin siya.
Nanganganib pa rin. Hmm.
Ah.
So, pero ayon sa aking source, pwedeng matsugi, tsu tsugi na lang.
One of these days.
Oh, kung hindi matsu-tsugi pwedeng nag-usap, pwedeng, ah, na-realize siguro ni host na,
Oo.
Oo, 'wag na lang.
"Oh, sige na nga kaysa naman
Wala.
Nganga.
wala na ako at all."
Oo.
Oh, 'yan.
Actress din siya? Host 'di ba 'to, female host 'di ba? Pero actress din?
Female host.
Host lang siguro.
Actress din? Ay, parang.
Ah, nililigaw ka.
Basta
Hmm, ay ano yun?
rumaraket-raket din siguro,
Ah, siyempre
Ah.
Na
'di ba?
'yan.
uma-acting-acting.
Oo, oh, yun na.
Host lang, hindi siya singer din ha?
Parang hindi naman, okey.
Ah, okey.
Ah, so mukhang actress ano.
So, 'yan na po. So, of course, Tita Bebot ng Colorete Clothing. Hello, thank you. Ah, matatagpuan sa Scout Trillo Corner, Timog. Binabati ko again, Ninya Reyes and family from U K, ah, at sa Hiraya Manawari na ang daming promo, ang daming mga gimmick, lalo na ngayong, ah, November, December at sa isang sa New Year, ah, by twenty twenty-six ang dami nilang bagong offering sa resort, sa Samal Bataan. Ah, of course, hello to my cousin Irene and to Ninong Boyet and Ate Maribel at saka ka, sa aking pamangkin na si Trixie at sa kanyang, ah, hubby na si Philip sa kanilang, ah, baby boy. Yan. So, congratulations, of course. Hello, Ate Janet. Hello din, Marching. Oh, yan. And hello sa aking ina- anak na si Gio. Gio, ha? O- be okay there. Okay? Hmm.
Ano yung maingay?
Next hashtag.
Atin ba yan? Yung parang bug bug bug.
Oo nga.
May party, may party!
Ah, okey.
Ano nga yun?
Next hashtag.
Ma.
Oh.
What else is new?
Conflict is real.
It's real. Ah, bakit na ikaw nauna?
Ay akin na, oo, nauna na ako binago nila.
Nauna ba ako na dulo?
Okey.
Ah.
Okey, go.
Mm. So ano yung maingay na yun, ha?
Hmm.
'Di ba uso ngayon mga reunions, 'di ba?
Talaga ba?
Ikaw pala,
Oo, 'di ba lalo
<laughs> Charot lang.
oo ba?
lalo na last part of the year, 'di
Ah,
Ah, okey.
ba?
ah, sabag
Pati nga rin sa mga celebrities may mga reunion, 'di ba may mga concerts, concert dito, kaliwa't kanan and everything.
Hmm. Ah. Hmm. Hmm, hmm.
Eto na merong isang concert na may mga performers, perform
Ay, talagang
Ay,
sing ito,
nagaganyan pa, ha.
ah.
<chuckles>
yung yung dalawang dalawang
Gano'n talaga yung galaw nila.
Very, very sixties, seven
oh, 'di ba dalawang performers dun.
Parang Helen Gamboa gano'n, Shinga ano dun?
Oo, 'di ba gano'n ba? Dalawa Singaling
Singaling.
Singaling.
Boogaloo.
<laughs>
Yung dalawang performers dito,
Kaloka.
Oh.
sila yung dati nun talagang sila sa sila yung pinagkukumpara, pinag parang magaling 'tong isa, magaling 'tong isa, mas magaling si ganyan, chu-chu-chu-chu.
Hmm. Hmm.
Eto ngayon ang mangyayari sa concert nila. So, 'pag nagsa-suggest si A, magsa-suggest din si B.
Hmm.
Kumbaga ayaw patalo mag-suggest nang mag-suggest, 'di ba?
Mm.
Eh, ang gusto pa 'pag production number, gusto nila pareho sila ay siya ang nasa gitna, pero ayaw din nung isa, gusto ako rin yung nasa gitna. 'Di ba yun pala parang pinatunayan nila nung yung yung nababalitang feud nila noon, totoo pala.
Ah.
Ano, oh, mga dati na pala ito.
Mga dancers 'yan 'no?
Dati na 'to. Hindi mga ba performers lang.
Ah. Ah. <laughs>
Nililigaw mo na naman.
Oo, performer is real.
Ah.
<laughs>
<laughs> Mga babae, of course.
Oo, ewan ko hindi ko sasabihin.
Ay, grabe.
<laughs>
<laughs>
Pero kay da, ka, ka, kabatch niya, oh. Noon pa
Alin?
Hindi, parang hindi.
daw eh.
Hindi ko ba hindi ko kaedad.
Hindi, kilala ni Anjo 'yan 'no? <laughs>
Ah.
Ewan ko, hindi ko alam.
Nakasama ni A parang nakasama ko 'yang mga 'yan, eh.
Oo, basta meron meron silang
<chuckles>
Oo, oo.
basta gano'n may mga sagutan, mga mga suggestion-suggest,
Grabe.
Oo.
ayaw magpatalo ng isa't isa sa isa't isa, 'di ba?
Hmm.
Ah.
Kaya Hindi na masyado, bahala.
Active pa ba sila ngayon? Kasi reunion-reunion na lang.
Yung isa ata active pa.
Oo, yung isa yata, oo, parang oo, 'di ba, alam mo ba?
Oh.
Concert sila, li, ano eh.
<laughs>
Ah.
Nag-concert sila.
Hindi ko alam, may ganyan uso ngayon mga concert, 'di
Yung grupo.
Hindi pa ata nag-roll na ba?
Oo.
Parang hindi pa ata.
Parang hindi pa yata.
Nagre-rehearse pa lang.
Kasi bahala na yung direktor diyan, Diyos ko.
Na <laughs> Naku, eh, may naghihingi sa'kin ng video diyan.
<laughs> Oo. Ah, gano'n ba, may nanghihingi nga sa'kin ng ticket.
Oo.
Ah.
Ay.
<laughs> Oh, ye yun parang meron tala talagang merong may conflict tal meron dun, Diyos ko.
Alam ko 'yan, oh. Sino kaya dun?
Yung pinaka yung mga lider-lidera na.
Yung leader, yung pinaka-leader.
Ngayon ba 'yan? Pa ay bukas ba 'yan?
Hindi ko alam kung hindi ako invited diyan ano.
<laughs> Yung pinaka-leader tap teka
Oh, you should know.
Ewan ko.
lang, yung pinaka-leader, tsaka sino yung
Me?
Oh.
isa? Yung magan may itsura din?
Oh, yes.
Ah, na ah.
Ayaw mag-ano ah.
Ay, hindi mo memorize, ah. Hindi mo memorize, oo.
Ewan ko sa'yo. Sige na, bumati ka na.
Oh, basta, ah, pabati lang sa ano, sino ba?
Ah.
Sino ba sino ba babatiin ko na mag-birthday?
<laughs>
Bigyan mo ng spaghetti.
Si Father Eric ano, Father Eric Adoviso of Loreto Church. 'Yan po ka-birthday niya sa Ate B, kaibigan ko 'yan.
Ah. Mm.
Tapos sa happy viewing kay sister ko sa Nesnardo Proctor sa Michigan tsaka yung, ah, Sister Josie ko na nasa La Union pa rin ngayon.
Mm-hmm.
Yun lang.
Si Ogie Narvaez, nanonood siya ngayon te ah, hello
Si
Kaya nga, oo,
Ogie Narvaez.
Tsaka si Madam Chari
General.
You.
Riego.
Oh, dahil diyan.
Yun lang, dahil diyan ikaw na.
Na.
Next hashtag, minsan lang matigas.
Naku,
Grabe.
<laughs>
alam mo oo,
Para bang itong mic, mic stand.
Minsan lang mat-, mat-, may kinalaman ito sa isang up-and-coming actor.
grabe ka. Minsan lang matigas.
Wow! Oo.
Ang halay mo daw.
So, baguhan pa.
Oo, baguhan pa lang. Pero kasi, ah, kahit baguhan lang siya, eh, nakikilala siya agad kasi may mga kamag-anak sa, sa showbiz. Oh, actually, sige, pwede ko ba sabihin? Sige, may kapatid siya. Naku, ang labo.
Ay, parang knows na agad.
May kapatid siya sa showbiz.
Sino, sino? Na ito.
Etong ano to, up-and-coming actor. O, tawagin na natin siyang actor.
Oo.
Yung kapatid niya sa showbiz, magaling umarte, sikat, maraming fans, maraming followers. At the same time, ano siya, medyo wholesome.
Ay, maraming follow.
Ah, hindi siya laging matigas.
Hindi, si kapatid, yung nasa showbiz na, wholesome ang kanyang ano, pero matigas siya, I think.
Wholesome.
Oo.
Hmm.
So, syempre, itong bagong darating,
Ayan yung hula ko, eh, 'yan ba?
Oo.
ay hindi, Pa-, yung bagong darating, <laughs> syempre, gusto niya, iba siya doon sa kapatid niya. Kasi wholesome nga si brother na sikat na.
Oo. Kuya niya yun, ah.
Hindi ko alam kung sino matanda.
Ay grabe ka, nililigaw mo naman kami.
<laughs> Siya, ang, ang drama niya, gusto niya, ano siya, pa-sexy. Kasi may katawan naman siya eh.
Ah.
So parang gusto niya, okay lang sa kanya may mga pictorial na mga daring.
Ah. Oo.
Tapos yung mga post niya sa I G, sa social media, laging may mga, alam mo na,
Pabakat, oo.
Oo, oo.
pakita, mga ganyan. Na in fairness naman, may ibubuga.
At may ipapakita.
May ipapakita, in all fairness naman.
Pero?
Pero eto na nga. Siyempre, ang drama niya, matigas siya, lalaki siya.
Oo.
<laughs> Pero ang comment ng ilang mga netizens, bakit parang hindi niya ma-maintain yung pagiging matigas?
Katigasan, ah.
Parang minsan lang siyang matigas. Kasi daw minsan, halimbawa raw, na, na-ambush interview. Sa simula daw, kapag in-interview mo, dire-diretso, matigas.
Hmm. Hmm.
Pag medyo humaba na yung, pag si Rose Garcia ang nag-interview, <laughs> medyo mahaba yan.
Ah.
Ah.
Biglang nag
<laughs> Parang
Oo, meron na ah.
lumiliko.
lumiliko na parang nagiging kampante na sa mga sagot.
Ah.
So parang,
Oo, parang nagiging ano
Oo.
ah, nahahalata na.
Ah.
Yung kumbaga, halim-, la,
Oo.
Meron ng may bahid na.
Lumalabas na.
lumalabas na. Kasi bawa si
Oo.
Oh.
Rose, unang tanong, so kamusta naman kayo ng
Hmm.
Oo.
kapatid mo? Ah, okay naman po kami. Ganyan.
Hmm.
Eh, wala ba kayo? Humaba na ng humaba.
Ah.
Siyempre, nagiging kampante na siya.
Oo.
Lumalambot na. Kaya ang sabi ng mga netizens, parang minsan lang siya matigas.
Ah. Okey,
Oh.
At start lang.
clue.
Kasi nagsistart. Naku, wala ma- well, basta lagi siyang daring, active siya sa social media. Tapos, favorite siya ng mga <laughs> gay sites.
Akla.
Hindi, lagi kasi nga pogi siya.
Ah.
Tapos meron nga siyang ano, kumbaga ang kanyang claim to fame, yung kapatid niya. Kasi yung kapatid niya sikat.
Sikat.
Oo. So parang nakikarry din siya.
Mm.
Hmm.
Oo.
Sino 'yan?
Pero ako, unahan ko na kayo, hindi siya pumasok sa bahay ni
Bahay ni
Ah.
Kuya.
Kuya.
O, ayan.
So hindi si Emilio Daez 'yan, ah.
Hindi, dahil love ko yun.
Love ko yun, ah.
Oo.
Grabe, si
<laughs>
Mm, ah.
Emilio kaagad.
Kasi, oo, yun ang hula nila. O dahil dyan, yun lang.
Si Emilio hindi naman?
Hindi, oo.
Oo, hindi
Hindi, huwag yun.
Uy, hello.
Not him. Not him! Oh, anyway, babati na ako.
Tigasin yun 'no?
Oh.
Eh, si E, ala another E.
Mm. Ano?
Eh, yung another Ina love mo?
Sinong another
Sino other? Enchong? I love Enchong.
Kaya nga.
Oh.
Oh, pero hindi naman siya newcomer.
Oo, newcomer ito eh.
Ah, oh, 'di latecomer.
Um. <laughs> Dahil dyan, ito muna.
Oh, ano?
Oh, um, manood kayo ng concert ni Ogie Alcasid at Odette Quesada.
Hmm. Ah, November nga.
Uy, bongga yan. Saan yan? Kailan?
Tama ba sinabi ko, Apelyido?
Oo, Odette Quesada.
Oo, tama.
Hindi kan. <laughs> November seven sa M O A Arena.
Yeah, manonood ka?
Ay, masarap yan. Ganda yan.
Hindi, sinabi lang ni Paolo.
Super bet ko yan manood.
Mm-mm. Go!
November, anong araw yun?
Friday.
Friday,
Ay, this
Ano ito ng
matraffic.
Friday na.
five yata.
Oo. O,
Oo.
Paolo!
Paolo ha, alam mo na.
May ganap nga ako diyan, eh, pero kaya ko ipagpalit yung ganap ko.
Ah. Oo. Sige.
Hair Shop Salon, Salazar Dental Clinic, kay Doctor Jing at kay Doctor A G Salazar. Bel Constantino ng Stan Empire Lending Corporation, The Futok Show mamayang eleven forty-five p m, W T F U sa Y T and Spotify, Sneezy Solis McDonald, kay Alan Diones, kay Lito Maniago, kay Paolo Bustamante, of course, Five Private Dining, Gracie Cornejo, kay Momshi Michelle and Dan. Ayan, thank you.
May ano, may kinompose parang ngayon lang kinompose ni O Ogie at saka ni Miss Odette na Christmas song na kinanta nila sa It's Showtime, pinerform nila,
Mm. Oh,
Mm.
oo.
bongga.
Kakantahin nila sigurado yan.
Kasi parang ang ganda talaga nito dahil imagine mo, ah,
Christmas.
Correct.
Oo, yung eighties, nineties.
emote-emote yung mga songs, ito yung mga kanta na parang talagang keri mong sabayan dahil you know it by heart.
Mm.
Sabayan mo nga.
Next.
Ay ano ano for example,
<laughs>
Oh.
charot.
<laughs> Oo.
Pinost ko mga song niyo.
Yeah, yeah. Ay, oo.
Correct.
Tsaka magaling yan pareho.
Okey.
Remember, she's Joanna Rose
Mm-mm.
Garcia.
Garcia.
Dami na lang name, dami na lang lahat.
Okey mga Marites, maraming maraming salamat po sa pagsama niyo sa atin sa ngayong masayang Lunes ng gabi kahit umuulan sa bandang Visayas and
Mm-mm.
Bisaya,
May
Mindanao.
Cebu.
bagyo.
Ano, kumusta na kaya ang mga
May bagyo nga, eh.
Tino ba, Tino?
taga Cebu, 'no?
Tino, Tino, oo, 'di ba?
May Cebu, nakita ko Camotes Island, binabayo ng
Oo, 'di ba?
Mm-mm.
bagyo.
At
'Di ba,
Ako naman
saka meron nagkaroon
ingat
nakita ko yung
pa ng lindol.
Oo, ingat din oo, may nagkaroon nga lindol.
Parang,
Saan ba yun?
Ah, nakita ko yung post ni Kaye Abad, sabi niya nagpe-prepare daw sila nga for the
Hindi ko hindi ko matandaan kung saan.
Yun.
Hmm.
typhoon.
O, ingat-ingat lang.
So, mukhang malakas talaga.
Ingat-ingat po, oh, 'di ba?
Oo.
Ah, basta lagi niyo pong tumutok, ah, subscribe, subscribe mga Marites.
And be kind.
Okey.
And be kind.
Be kind daw.
Be kind po mga Marites, dahil kami kind dito except okey.
Cain at Abel.
<laughs> Okey mga Nag-improve ba?
nag-improve ba?
<laughs> Uy, ayan na naman.
Naalala ko, nag-improve ba?
Oo, mag-move on.
Nag-improve ba?
Oo.
Ano sabi ni Ambet?
So ano nga nag-improve.
Nag-improve.
Oo, nag-improve.
Oh. Ikaw ba, nag-improve ba?
Ito nag-improve ba, hindi?
Sige na nga, ano ba?
Kaya
Punta pa kaming Tondo.
Okey, ah, mu mula sa Marites University, yan po ang The Who.
Oh.
Thank you nga pala sa nagpakulay.
Yahoo! Ayan.